Noong Oktubre 1919, 1919, si Dr. Georgio Festa, isang dalubhasa at lubos na iginagalang na siruhano mula sa Roma, ay inatasan ng general o pinuno ng mga Capuchino na magsagawa ng medikal na pagsusuri sa mga sugat ni Padre Pio. Unang binisita ni Dr. Festa ang probinsya ng Capuchino sa Foggia at sinuri ang mga dokumentong makukuha kay Padre Pio. Pagkatapos, siya at ang punong probinsyal ay magkasamang naglakbay patungong San Giovanni Rotondo. Sinuri ng doktor ang mga sugat ni Padre Pio at kumuha ng sample o piraso o specimen upang lalo pa niya itong mapag-aralan. Sa kanyang paglalakbay pabalik sa Roma, ay may kakaiba at pambihira siyang naranasan. Alamin ang buong detalye sa pagtatanghal ngayong araw. Manatiling nakatutok. Bilang panauhin sa monasteryo, napagmasdan ng mabuti ni Dr. Festa ang pag-aasal ni Padre Pio sa relihiyosong komunidad. Habang pinagmamasdan niya si Padre Pio sa kanyang pang-araw-araw na tungkulin, ay napansin niya ang kanyang pagiging masayahin, ang kanyang mabuting pagpapatawa at ang kanyang pakikilahok sa mga usapan sa panahon ng paglilibang. Sinabi ni Dr. Festa na si Padre Pio ay tila nagbabago kapag ang usapan ay nauuwi sa espiritual na mga bagay. Napansin niya ang kanyang lubos na pagtuon sa panalangin at ang kanyang pagnanais na tumulong sa mga humihingi sa kanya ng payo. Napagmasdan ni Dr. Festa ang napakaliit na pagkain ni Padre Pio araw-araw at ang kanyang kakayahan sa kabila ng kanyang kakaunting kinakain na gumugol ng mahabang oras araw-araw sa pakikinig sa mga pagkukumpisal at pagbati sa maraming bisita na dumarating sa monasteryo. Sinabi ni Dr. Festa, sa kabuuan ng katauhan ni Padre Pio, higit sa lahat tungkol sa kanyang mukha at kanyang sulyap, ay nagpapakita ng isang bagay na napakasimple, napakaganda, kung minsan animoy bata, na nagbibigay inspirasyon na nakakaakit at nagbibigay ng impresyon ng matinding katapatan. Mahigpit at simple ang buhay ng kanyang ginagalawan sa monasteryo. Ang kapakumbabaan at kahinhinan ay katangian ng kanyang espiritu at ang mga ito ay isa sa mga pinakadakilang atraksyon sa mga lumalapit sa kanya.
Sinabi din ni Dr. Festa kay Padre Pio na gusto niyang kumuha ng kaunti ng kanyang dugo upang suriin sa ilalim ng mikroskopyo. Kinuha niya sa tagiliran ni Padre Pio ang isang maliit na piraso ng tela na basa ng dugo. Ang sugat sa tagiliran gaya ng inilarawan ni Dr. Festa ay nasa anyo ng isang pahilig na krus. Nilagay niya sa maliit na sisidlan ng telang basa ng dugo at nang umalis siya sa monasteryo, sumakay siya ng taxi kasama ang ilang pang mga tao. Bagamat walang kaalam-alam ang mga taong ito sa taxi tungkol sa telang nakapaloob sa sisidlan at sa kabila ng malakas na hangin ng umaandar na sasakyan, napansin nila ang isang magandang halimuyak at nagkomento sila tungkol dito. Sa Roma, inilagay ni Dr. Festa ang telang basa ng dugo sa isa sa mga tokador sa kanyang opisina. Sa mga sumunod na araw at sa mahabang panahon, pagkatapos ay napuno nito ng pabango ang buong lugar hanggang sa mapansin ito ng maraming pasyente na dumating upang kumonsulta sa kanya at humingi ng paliwanag. Inilarawan ang halimuyak bilang kombinasyon ng mga violeta, lilia at rosas. Ang pambihirang karisma ng pabango sa buhay ni Padre Pio ay mahusay ng dokumentado. Sa ilang pagkakataon ay nagdiwang si Padre Pio ng misa, ang buong simbahan ay nabalot ng kanyang katangiang halimuyak at nalaman ito ng lahat ng taong dumalo doon. Kapag ang kanyang mga damit na may mantsa ng dugo ay nilabhan, ang tubig ay madalas na nagbibigay ng isang napakagandang pabango. Daang-daang libong tao ang nagpatotoo na minsan naranasan nila ng biglaan at walang paliwanag ang malakas at tumatagos na pabango na nauugnay kay Padre Pio. Sinabi ni Padre Pietro da Ischitella, pinuno ng monasteryong Capuchino noong mga unang taon ng stigmata, na ang pinanggagalingan ng halimuyak ay nagmumula sa dugo ng stigmata ni Padre Pio. Inilarawan ni Padre Pietro ang dugo bilang napakadalisay at mabango. Iniulat ni Dr. Festa na nakakita siya ng mga kumikinang na sinag na nagmumula sa dugo ng stigmata. Inilarawan niya ito bilang maikli ngunit maliwanag na mga sinag ng liwanag na lumilitaw mula sa mga hugis at kapaligiran nito. Ang pabango kuminsan ay direktang mahalata sa katauhan ni Padre Pio, sa kanyang pananamit, sa kanyang mga gamit, sa mga bagay na kanyang nahawakan at sa mga lugar na kanyang nadaanan. Ito ay minsan ay napapansin mula sa malayo, kahit na daang-daang milya pa ang layo. Karamihan sa mga taong malapit kay Padre Pio sa kalaunan ay nakaranas ng katangiang halimuyak na ito.
Sa tuwing naaamoy ng sinuman ang pabango, ito ay tanda na ang Diyos ay nagkaloob ng ilang biyaya sa tulong ng pamamagitan ni Padre Pio. Ang mga amoy ay isinasalarawan bilang mga violeta, lila, rosas, insenso o kahit sariwang tabako. Ang pabango ay palaging may positibong halaga. Ito ay nagpapatotoo sa kanyang presensya bilang isang pagsang-ayon sa isang bagay na nagaganap, isang babala sa paparating na panganib, apela laban sa kasalanan na tukso, mensahe ng konsolasyon sa isang kaluluwang nasa kagipitan, o isang sagot sa isang paghingi ng tulong, o ang anunsyo o ang kumpirmasyon na kanyang narinig ang ating panalangin o kahilingan. O kayo, nabiyayaan ba kayo ng ganitong karanasan? Mayroon na po tayong taga-subaybay na nagbahagi ng kanyang karanasan dito sa ating programa. Balikan ninyo at alamin ninyo ang kanyang istorya tungkol sa pabango ni Padre Pio. At yan po ang ating istorya ngayong araw na naway nakapagbigay sa inyo ng karagdagang kaalaman tungkol sa mahiwaga at pambihirang regalong ipinagkaloob ng Diyos kay Padre Pio, at ito nga po ay ang kanyang pabango. Malay niyo, isang araw ay maranasan po ninyo ito. At kung maranasan po ninyo ito, huwag po kayong mag-atubiling ibahagi ito sa amin. At atin pong ibabahagi rin ito sa ating mga tagapanood. At kung naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong tagapanood, mangyaring pindutin ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. At kung nais niyo po kami suportahan, maaari po ninyong gawin sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga donante o taga-abuloy na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng abuloy. At sa inyong paglahok, bibigyan po namin kayo ng regalo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa inyong buwan ng abuloy. Isang bigay lang po ito, ano po? At para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org.
At doon po ninyo makikita kung paano po ang pagbibigay ng donasyon sa pamamagitan ng GCash via bank transfer, at ito po ang aming mas nais na paraan para diretsa po sa aming bank account sa BDO po ang pagdeposito ng donasyon. Ngunit maaari din po kung mas madali para sa inyo ay meron din po kaming personal na GCash number under my name, sa ilalim ng aking pangalan. Hanggang dito na lang po tayo at bago ko po kayo lisanin, nais ko pong magpasalamat kay Ginoong Yomer Garcia na nakilahok po sa aming Rosary Rally noong nakaraang linggo. Isa po siya sa mga miyembro ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio. Nanggaling pa po siya ng Cavite at naglakbay papuntang Makati. Maraming maraming salamat, Ginoong Yomer Garcia. Pagpalain ka nawa ng ating Panginoon Diyos. At para sa inyo na mga miyembro na ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio, ako'y taos puso rin pong nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin. At bahala na po ang Panginoon Diyos na gantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.